Sa second chemo ko naman po, ayun, after nung 3 weeks po, kasi pagka after po ng ano nyo, nung nakaschedule kayo ng chemo na sa pag-check up po ng doktor, meron na po kasi kaagad silang sinusulat na laboratory nyo po. 3 weeks po yan after nung chemo nyo, magpapalaboratory po kayo. So, 2 days after, 2 or 3 days after nung laboratory, pababalikin po kayo para sa check-up. And then, pag okay po yung ano nyo is, i-schedule po kayo ulit para sa second chemo. So, ang nangyari kasi sa akin, nung ano po, pinakita ko po kasi sa doktor ko yung mga rashes ko and then yung picture. So, sabi niya, hindi ka namin pwedeng schedule kasi may reaction sa'yo. Hindi natin alam kung sa gamot or may allergy po kayo. So, kailangan kayong matingnan ng espesyalista po sa allergy. So, ang ginawa po ng doktor ko, agad-agad po akong in-schedule. Pinatingnan po kagad ako noon kinabukasan. Kasi nga, ang sabi nga ni Doc sa akin, ang gusto po namin ay gumaling kayo. Ngayon, kung ano, baka po sa second na chemo nyo, kailangan nyo pong i-admit kasi oobserbahan po kayo. Kaya nung na ano na po ako, na-check po ako nung sa anti-allergy, tiningnan niya yung kwan at saka yung previous picture. Tinanong ako kung meron ba kami lahi na may allergy, kung na-allergy na ba ako before. So, sinabi ko naman, sinagot ko naman lahat yun. Kaya ang sabi niya, kailangan mong ma-admit para maobserbahan ka pa namin. And then, iti-test namin lahat ng gamot na ginamit sa'yo nung first na chemotherapy mo para malaman natin kung alin doon yung naging cause na nagkaroon po kayo ng allergy. So, gano'n na nga po ang nangyari. Pina-ano po kami, pina-head kami. So, pumunta kami doon sa ano para ma-admit. Siguro mga 1 week after po noong check-up ko sa ano, kasi inano pa po na may mabakante. So, kaya ang nangyari po, nung inadmit ako, bali 6 days po ako doon. Kasi inano ako, bali inobserbahan, tapos tinry yung gamot. And then after noon, nung nakuha nila kung ano yung gamot na nag-cause sa akin ng allergy, pinalitan po yun. Kaya ang ginawa po sa akin, doon po ako kinemo sa pangalawang chemo ko po.
Sa ano nga po, sa PGH po ako kinemo ng pangalawa po. Naka-admit po ako noon. And then, nung na ano na po sa akin yung chemo, natapos kinabukasan po, hindi po muna ako pinalabas agad kasi in-inject na lang po din yung supposedly na dapat sa bahay po i-inject. Kaya ang nangyari po, nag 6 days po ako noon sa hospital na na-admit. Sobrang ano, kaya pagdating dito sa bahay, mahigpit po talaga. Yung sabi ko, bawal po talaga muna, within 12 days, hindi po muna ako pwedeng lumabas, bawal muna yung bisita, hindi po kami nagpapapasok ng ibang ano, kasi gawa nung hindi kami dapat magkumpiyansa dahil nandun pa rin yung COVID. Sagsagan pa rin po, meron pa rin pong nagpa-positive, kaya nag-iingat din po kasi prone po talaga ako sa ano, dahil mahina po talaga ang immune system ko. So, 3 to 5, 3 to 6 days, nandoon yung walang ganang kumain, ramdam ng pagsusuka, ayun, panghihina ng katawan. Kaya, ang nangyari po, shout out kay Ate Som, sobrang bait po talaga niya sa akin at napaka ano po. Ang ginawa po niya, pinahiram niya po ako ng 5 boteng ng ano, yung stem cell para daw makatulong kasi nagwo-worry po siya sa akin. Kasi bakit ganon? Kasi bakit ganon yung situation na nagkaka-allergy ako, tapos na-admit pa ako. So, ang ginawa niya, pinatry niya po sa akin yung stem cell. Pinainom niya po sa akin yon. Sabi niya sa akin, itry mo, subukan mo kasi maganda yan sa'yo. Kasi yung stem cell mo na pinapatay ng chemo, kasi ang gamot po kasi ng chemotherapy, bulag po yun. Hindi lang po bad cell ang pinapatay niya, kundi good cell. Kaya nga, di ba after ng chemo talagang mahinang-mahina kayo kasi sobrang mahina po ang inyong immune system. Kaya nga, ang ano niya sa akin, advice niya, mag-ano ako ng purifier placenta, itong stem cell. Ito nga po, pinahiram niya ako ng 5 bote para daw ma-regain ko yung ano ko, maging malakas ako at saka malabanan ko po yung ano ng chemo. Ang ginawa ko po, tinanong ko po yung doktor ko. Kasi lahat po ng gagawin nyo or inumin nyo, kailangan ipaalam nyo po sa doktor nyo. Kung sasabihin niyang okay, o di sige, inumin mo. Pero pag sinabing hindi, huwag po matigas ang ulo kasi sila po yung nakakaalam. Nung tinanong ko po ito kay Doc, sabi ko, Doc, binigyan kasi ako ng ate ko, ng sabi ko ng purifier na placenta. Inumin ko daw po ito. Pwede ko ba itong inumin? Kasi kaya nga nang sinabi ko, umiinom po ako ng Vista-C at saka turmeric. Sabi naman niya, kung kaya ng budget mo, inumin mo kasi maganda yan sa'yo. So paano, Dok, pagka ininom ko itong ano, ititigil ko na po ba yung ano, yung Vista-C ko at saka turmeric? Sabi niya, no, hindi. Ano naman yan eh, food supplement yan, mga herbal yan. Makakatulong yan sa'yo. Basta wag mo lang silang pagsabayin na inumin. Kailangan merong halimbawa, bigyan mo ng 1 hour after mo inumin ulit yung isang klase ng gamot for 30 minutes. Kasi mahirap din pag pinagsasabay-sabay mong inumin. Kaya, yun po, naramdaman ko po yun kasi before nung unang chemo ko, kahit 12 days na, umaano na ako, pero hindi po kagaya nung umiinom po na po ako ng stem cell. Parang medyo bigla po akong lumakas, ganun. Nakaramdam po ako ng parang feeling ko, hindi ako bagong chemo. Kaya nga po, makikita niyo yung ano ko na, nung after po ng chemo ko is talagang malamlam yung mata ko. Kasi makikita po yung hirap. Pero po, nung uminom na po ako ng placenta, doon ko po naramdaman na parang ang ganda na ng ano ko, ang ganda na ng pakiramdam ko. Tapos, na ano ko in nung mga, lalo na nung mga mahigit isang buwan na akong iniinom. Yun, parang ano po, gumanda na po yung skin ko, hindi kagaya ng ano, kasi nung unang chemo ko po, nung hindi pa ako umiinom, talaga pong pati yung balat ko, umiitim, yung parang naging parang feeling mo, bigla kang tumanda, ganun. Kaya, yun po yung ano ko. So, sabi ko, ay salamat kasi siguro sa pangatlong chemo ko, kung i-continuous ko to inumin, baka hindi na ako masyadong mahirapan. Kaya, abangan niyo po sa susunod yung pangatlong chemo ko, pang-apat at panglima. Siguro po, pag anuhin ko na lang po kasi okay na naman po yung ano ko eh, yung pakiramdam ko nung pangatlong chemo ko na po. Hindi na po ako masyado nahirapan. Kaya kung napapansin niyo po sa previous vlog ko, nandun po yung bagong chemo ako, nandun ako sa Venice, yun po. <laughs> Ito, sinishare ko lang po ito sa inyo para at least may idea. Lalo na po pagka hindi maiwasan. Kasi yung ibang nalalaman ko po na nagkaroon po ng rashes, iba naman po yung sa kanila, parang may tubig daw. Kasi may kasabay po ako si Nancy. Yun po. Pero siya stage 1 lang po siya. Eh ako kasi naging stage 3 dahil nga po, di ba, hindi ako kaagad nakapag-biopsy dahil nabutan po ako ng lockdown. Kasi kailangan po kasi pagka nagpa-ano po kayo, nagparaspa, kailangan po may ano ng cardiac nyo, clearance.
Eh, bago ko po na ano yung clearance ko, yun na nga po, nagkaroon po ng lockdown. Kaya hindi na po ako nakapagpa-raspa. So, diretso na po ako biopsy kung nasundan niyo po yung unang mga vlog ko. Kaya, yun po yung nangyari. Tapos, nakita ko po siya nung ano, naawa ko kasi parang pumayat. At saka, ano, tawag nito, hindi po siya kaagad na, ano, hindi po siya kaagad na ano ng chemo niya. Matagal po yung kanya, yung hindi po ano, kasi supposedly dapat mas mauna po siyang matapos sa akin o mauna siyang makemo kasi nga nauna po siyang operahan sa akin. Naoperahan siya ng March 5, ako naman po is April 1. So dapat ano, pero sana lang po pinagdadasal ko din naman po na maging okay po siya. Kasi kaya nga nang inano ko, ay ako kasi fighter, eh, medyo matapang. Kaya lahat ng pwede, hala, sige, basta ano, lahat ng anti-cancer, pinapatulan ko po yan, sa totoo lang. <laughs> Ayan, yung guyabano, pagka marami kayo, lalo na dyan sa ano, kain po kayo niyan, maganda po yan siya. Kasi anti-cancer po yan. Tapos yung carrots, yan, mag-ano kayo, mga cauliflower, broccoli, yan po. And huwag kalimutan yung mga food supplement kasi yan po yung malaking maitutulong po sa katawan natin. So, abangan nyo na lang po yung next video ko. At sa mga, please, yung hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe naman kayo. And then, maraming salamat sa mga viewers ko ha. At maraming maraming salamat sa walang sawang panonood niyo po sa vlog.